Hi, I'm Rhian. And I am Lhian. And we're both turning fifteen in May, and we both study in Stella Maris.
Yan, they are beautiful twins of Nang Nang Mafi. Ay, tingnan natin. Hi, Ma! <laughs> Hindi siya ready. <laughs> It's okay. Okay, today maglalaro kami ng ano, ah, ano ba to? Yung pinaka, the best, the most, ah, mga positive naman tayo.
So,
So you don't have to worry.
yeah.
Hindi ka mahiya. <laughs> Okay, but you have to be uh, honest, okay?
Okay.
So you have to either call it yourself or si Kambal, kung sino man yung appropriate, okay?
Pili ah. Oo. Pwede si Mama.
Kailangan pa-close. Kayo lang dalawa. You have to close your eyes and then, ano, we can get started.
Ah.
So yung pinakamadaming points, yun ang mananalo, okay?
Ay, okay na ba?
Your mama will keep tab of the points. Sige. Let's start with the game. Okay. Sino ang pinaka... Sino mas maganda sa inyo? Okay. So, pag tie sila, walang point.
Okay.
Okay?
Ah.
Alright, next. Sino ang... Sino ang mas masipag? <laughs> Okay, may points na nga. Sino ang mas magalang sa matanda? Okay. <laughs>
Kilala nila yung sarili nila.
Kilala nga nila ang sarili.
Ako yun.
<laughs> Da- dapat si Nang Nang meron ding answer na. <laughs> Okay. Sino ang pinaka-cute ng mga nasa likod? Ang cute ng mga nasa likod niyo, background. Ah, sino ang um, ano ba?
Ano?
Sino ang masipag mag-aral? Okay. Good. Sino ang prayerful? Sino mas magpa-pray sa inyo? Okay. Sino ang um, yung hindi maangal masyado pag inutusan ni mama? <laughs> Yung sumusunod agad kay mama, hindi masyadong nagko-complain. Tingnan natin, sino kaya yan? Okay, three, two, one. Okay. Parang agree ka, parang di agree si mama. Hala ka! <laughs> Okay, mga chiwariwap nandun sa gilid. Okay.
Uy, close eyes. I close eyes.
Sino ang pinaka matal sino mas matalino? Oh. Sino mas magaling sa math? Math. Okay. <laughs> Sino mas magaling sa English? English.
Isa lang. Okay. Sino ang mas magaling sa science? Science. <laughs> Okay. Okay. Sino ang mas magaling sumayaw? Sino mas magaling sumayaw? Feeling good. Okay. Sino ang mas magaling kumanta? Oh, may kanya-kanyang talento pala sila. Sino ang um, mahilig kumain? <laughs> Okay. Okay. Sino ang mahilig sa pet? May mahilig ba sa pet? Okay. Sino mas mahilig sa dog? Okay. How about sa cat? Okay. Okay.
Wala mo pala ako.
Sino ang um, yung mas magaling mag-groom sa sarili? Ibig sabihin yung nagtutoothbrush lagi, lagi naghilamos, naliligo, mahilig maligo, ayan. Okay. <laughs> Nako, kaya pala naamoy ko na isa. <laughs> Joke lang, joke lang. Oh, sino ang sino ang mas magalang sa matanda? Sa lola, sa mommy? Okay. Sino yung mas close kay mommy? Sino mas close kay daddy? <laughs> Okay. Very good. Ah, sino mas love ni mommy? <laughs> Okay. How about yung love ni L A? Sino mas love ni L A? <laughs> Okay. Sino mas paborito ni ni Lola Mila? Three, two, one. Okay.
Grabe, baka dumidilat na.
Okay na?
Hindi pa, hindi lang.
Ay.
Hoy, di ako nang didilat, no?
Pina. Wala ah.
Uy.
Hoy, di ah.
Sino yung mas magaling mag-save ng pera? Sino nagsasave ng pera? Okay. <laughs> Sino mas maraming ipon? Tingnan natin. Sino mas maraming ipon sa inyo? Okay. Sino ang mas may ano? Sino mas lalapitan sa school ng mga boys? Tingnan nga natin. <laughs> Okay. How about sino yung mas madaming friends sa school? Yan. Mas madaming friends sa school. Sandali, nasan ba si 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 Lhian to nang si Lhian. Ay!
Lian.
Si Lhian nga, si Lhian. Okay, okay. Sino ang
Eh, eh.
sino ang mas responsible? Pag wala si mama, siya yung nagluluto or naglilinis. Sabi, tara na, maglinis na tayo, magluto na. Okay.
Ay, kumata.
Okay. Alam mo yung score na nga. Ano bang score na natin? Okay, tapos? Oh, okay. Sige, last three que- last three questions na tayo.
May last
Napapagod na silang magda...
last three questions.
Napapagod na sila. Okay. Ulit. Mm-hmm.
Ang yan.
Ay, nawala, naubusan kasi ako eh. <laughs> O, sino mas kikay sa inyo? Sino mas kikay yung yung gustong maglagay ng lipstick, nagpapaganda, fashionista? Okay. Sige. Um, ano pa? Siblings challenge. Kakatuwa. Um, sino ang naubusan talaga ako. Sorry naman. <laughs> Ba yan, dapat ready ako. Hindi ako nagpo-pause eh. Sorry ah. Um, ano pang tatanungin natin? Dapat nakakatuwa naman.
Matanong ka din.
Ikaw nga, ikaw nga, ikaw pala, ma. Oh, yung walang ano ah, walang walang kinikilingan na tanong ah.
Sino mahilig kumain?
Okay na yun.
Ah, sino mahilig kumain? Okay. Sino mas may magandang style?
Sino mahilig sa mga fa- fashionista?
Fashionista talaga, fashionista. Okay. Um,
Sino mahiyain? Mahiyain.
ayan. Sino yung mas magandang achievement sa school? Yung may mas malaking honor sa school?
Okay. Okay, girls. Thank you so much. Pwede na kayo magmulat ng mata.
Grabe, ganda pa ng colors.
Salamat. Lagyan mo ng colors. Ayun, ang ganda ng background.
Grabe, vibrant yung colors.
Anyway.
Tayo na.
Hala ka! <laughs> Ano ba yun?
Kulang ka pa ng isang tanong.
Bakit di mo ako sinabihan ng... Pareha sila. How many yung scores nila? Six, six. Okay. Okay lang yon. Kasi kambal talaga sila. Ibig sabihin talagang pareha sila ng qualities.
Tay kami?
Yay!
Tay kami? Ano ba yan?
Thank you!
Mamaya kambal talaga tayo.
Kambal talaga. Oh, high five, high five. High five dyan, high five din dito. Chuk, chuk. Okay.
Ano ba yan? Kambal.